Mga karels, mo diskarte na pod ang pobreng haruhay sa kusina karon, no? Para healthy. Kay aron nga layo ra ta sa mga sakit. Magluto ta karon gulay, natay gamayng okra, ni ay kalabasa, ni gamay nga udlot sa kamuting puti, ni apoy gamayng pula, ni alagbati nga gamay. Gikan ra ni sa garden, mga karels, ni apoy saluyot. Speaking of saluyot, mga karels, dali ra gyud ni siya ipatubo. So makakita kag liso ani, imuha ra ning isabwag sa imuhang palibot, motubo ra dayon ni siya. Oh, kung wala pud kay dakong yuta, pwede ra pud ka magbutang sa balde nga buak, plangganang buak, butangan nimo yuta, motubo ra gyud ni siya, dili siya arte nga gulay unya. Gawas nga dili arte, daghan pa gyud siya og benefits. Ug syempre kining ato ang kuan, kini dali ra pud ni siya motubo sa atong palibot, mga karels. Kini naa ra ni sa atong mga palibot, mga healthy foods, no, para dili ta dali magsakit. Nya syempre ang ato ang lamas, mo na siya ang atong mga lamas. Unya para sa dugang pa nga lami-lami kunuhay, para mukaon gyud bisan bata, aw atong sagulan og gata. Ngano matunga matingala mo, mga karels, nganong kini akong gigamit? Kay dili ko kabalong mokagod. <laughs> Di ko kabalong mokagod. So kana siya ang akong gigamit ug syempre ang atong magic lutuan. Ato lang nang hulaton kung mobukal para ilunod nato ning tanan nga mga accessories, mga karels. Kung dili ka ganahan mokaon og gulay kay dili ka anad, pwede ra og inaani gyapon imong lutoon, sabaw na lang imong higupon para mahimo kang healthy. Oh, sabaw, dili ta magsige og inom sa vitamins sa kanang pharmacy. Sabaw lang imong higupon, pwede ra na kay naa ra tanang vitamins sa sabaw. O inana siya, mga karels. Nibukal na, ilunod na nato si Mister Kalabasa. Siyempre, humok na. Isunod nato si okra. Isunod si garbanzos. Siyempre, isunod na na tanang lamas, mga karels, bago ibutang nato ang mga dahon-dahon. Humot na kay sila, mga karels, humot. Wow, pag inani ng color, ato nang isunod ang mga dahon. Siyempre, mga karels, pa ato lang ipabukal kadyot. Unya naanay asin. Mga karels, timting kaayo ang iyang pagkasiya oh. Mao ni siya ang sud-an sa pobre nga haruhay. Tan-awa ninyo, mga karels, healthy food kaayo. Inani lang kasimple, mga karels. Unya the final is ang atong coco gata.
Kukuta. O se. Yummy mga karels, mao na ang pamahaw. Pamahaw. <laughs> Lami ni unta siya sa udto pero pamahaw siya. <laughs> Pamahaw sa pobreng haruhay. Siyempre mga karels, ang iyang pares mais. O se, lami og naay piniritong bulad. Tada, lutuon pa. Karels, it's done na ang atong sudan. Pagkalami-lami gayod, pagkalami-lami sa pobreng haruhay. O se.